Na, lahat na po natin na rin. Ari na ho yung ating sinaing. Oh. Kanina ho ay nagpakain tayo ng baboy ay isinalang ko muna. Ay namatay po pala ang apoy. Effective po ba ang asin sa ganyan? Namana ko po ta sa mga inay. Ah. Ayan oh. Pag nahilaw ay nilalagyan ng asin sa ano? Titingnan po natin. Aba, parang pwede na rin nga. Oh. Ah, parang puto. Yan. Pwede na ano po. Oh. In-ina ah. Ngayon po naman mag-aano tayo ng ating pangulam isda na perito po. Pareho ang ating piprituhin. Oh. Nabili ko po ng halagang one hundred pesos. Yan. Galunggong. Di lang peraso lang po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sisiyam. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Sisiyam na peraso nga po. Yan. Maganda po na matsariwa. Oh. Kita po sa mata ah. Tayo po magpiprito ng galunggong. Dadami-dami na po natin ang mantika. Napitik na po ah, oh. Yan, mainit na po yung ating kawali. Baka po pala rin dalawang salang. Hmm.
Tayo po ay kukuha ng dahon ngayon ng saging at gawa po ng pagbabalutan po ng ating maluto. Yan, oh. At gawa po lang tayo ay pupunta po yun tayo dun sa kabilang area, oh. Magdadala po tayo ng baon. Ito na, ano. Pwede na to. Opya. Oh, nadubol. Ito, ito. Opo. Eh, eh. Naila po ating isda, oh. Magagak po tayo ng pagkain. Baon po pa kabilang area.
Laib po, ang tawag na rin sa amin. Sa inyo po ba? Yung inaano, pinapakunat ang dahon, nilalaib. Yan, kita po, ah, naguhit ayan, para nagapang, oh. Pwede po sa balutan ng suman. Hmm. Kita niyo po, para na ibang kulay yan, yan. Oh. Pag po gumanyan na, pwede na. Atin pong inuna na ari na hanguin at para po habang tayo nagagagak ng baon natin ay niluluto pa po yung ano, yun, kita niyo po ba sa gilid, oh. Niluluto natin yung nahuli. Diba? Effective kaya. Na po, kasahog na po kayo din eh. Kagahin. Oh, ano po bang tawag sa inyo sa kasama na? Kasama, kagahin na na po. Na, lahat na po natin na rin eh. Pero okay na po yan. Ano pong tawag na rin sa inyo? Bugong. Sa Batangas, bugong. Hmm.
Sa Tayabas po ay maluto. Oh. Anong maluto mo? Mm. Mm. Maluto. Ayan po, tayo po ay diretso na po doon sa kabilang area. Magbibisita po tayo ng tinanim natin mga kamuting kahoy doon.